Malumpat man ako diri. Para makita lang kita nga duwa. Kung wala man kita nagdayon ay sa kalibutan niya ini, base pa lang sa piyak ka kalibutan. Mangin kita.
Maayong adlaw mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napun-an sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isaysay kay Kuya HEl. Ginadala sa inyo sang NYGC, Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya HEl. Kaupod kay Kuya HEl Andan. Diri gid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio.
Mga kabyanan, yari na ang aton drama nga aton ginatig-uluhan. Ang Paghigugma Ko. Diri sa aton palatuntunan, Isaysay kay Kuya HEl. May nakita ako nga babae. Sa nakita ko siya, doon nagkuba-kuba dahil ng dughan ko. Ano ayhan ini ha? Amo na bala ining ginatawag nga paghigugma? Naghigugma na bala ako?
Nonoy!
Ah, tay?
Daw malipayon ka!
Oo, matuod, tay. Siguro, matuman ko na ginapangako ko sa imo.
Ha? Ah, pangako nga ano, anak?
Nga, makapangasawa na.
Aba! Eh nga, may nobya ka na?
Wala pa, tay. Pero, dali na lang.
Ba! Nonoy!
Ari na ako sa balay nila. Manuktok ako. Tagbalay! Maayong adlaw! Ba, ara na. May nagapakadto na dire.
Eh, nano tani?
Kakuan, sir. Maayong adlaw.
Ay, maayong adlaw man. Eh, nanong kinahanglan mo to?
Eh, kakuan, sir. Diri ga istar si Myra?
Ha? Ah, oo. Anak ko siya, nga?
Pwede ko siya mabisita, sir?
Ano? Nanong bata ko may sakit?
Sir?
Nga bisitahon mong bata ko. Ang ginabisita lang may sakit. Hala, hala, pauli. Pauli.
Sir? <sighs> Daw ay gitsansa ba? Daw lagi tsansa nga maistorya ko si Myra. Ba, ato siya. Ba, sundon ko siya. Eh, ato siya. Nagalakat. Miss! Madali lang. Hulata ako, miss.
Ako ang ginatawag mo?
Ah, oo, miss. Eh, Myra, no?
Oo. Ikaw?
Kakuan. Tawag lang ako kay Nonoy. Ara lang ko na sa pihak banggaw, ah.
Sige ha. Nagadali abi ako eh.
Sige, miss. Eh, si Nonoy ako, ha. Si Nonoy ako, miss. Abi mo, miss. Nalipay ako nga nakigistorya ka sa akon.
Mayra na lang.
Oo, gali, no? Nalipay ako, Myra, nga nakigistorya ka sa akon. Eh, hindi na ako magpaligoy-ligoy pa. Sa una ko pa lang nga pagkakita sa imo, Ginhigugma ko na dayon ikaw.
Nonoy.
Salamat ha.
Salamat sa ano.
Salamat ginsugot mo ako.
Palangga ko ikaw, Nonoy.
Palangga ko man ikaw, Myra.
Noy.
Ah, May, ano yun na?
Si Daddy.
Ano si daddy mo?
Pabakasyonon niya ako sa uma. Sa balay sang tita ko.
Oh, ti karon.
Mga isa ako kasemana didto, Noy.
Okay lang. Oh, wala problema. Tawaganay lang tayo eh.
Basta ha.
Ako, May. Tawaganay lang kita. Ha? Matawag-tawag lang ako sa imo, May.
Ay, Nonoy! Nonoy! Ah, Nonoy!
Ba, tay?
Nonoy, malain nga balita.
Ha? Anong malain nga balita, tay?
Kakon, Noy, si Myra, ang nobya mo.
Oh, ano si Myra, tay?
Di ba nagkadto siya sa uma? Nag-hiking kuno sila dito sa may mga bukid dito kuno sa lugar ni tita niya.
Oo, ti, ano, tay?
Nonoy, si Myra nadagdag sa pilas kag oh, wala na nakita.
Ano, tay? Nadagdag si Myra sa pilas kag wala na nakita, tay.
Oo, Nonoy. Sige, magkadto ka dito sa police headquarters kag magpulong pamangkot ka. Magpulong pamangkot ka dito, Nonoy.
Chip, kamusta ang pagpangita niyo sa nobya ko?
Kuwan, Sir Nonoy. Daw mauntat na ang rescue sa pagpangita sang nobya mo.
Ha? Eh, Chip, hindi pwede na.
Nonoy, kuwan eh.
Tatlo na kadlaw nga nadagdag sa pila sa nobya mo. Ayan kung makita ta siya, napatay na siya.
Ano? Chief, hindi pwede. Pangitaon. Pangitaon ko nobya ko. Palangga ko sa katama.
Eh, depende sa imo, pero mauntat na ang rescue sa pagpangita sa iya. Pasensya gid, Sir Nonoy. Malakat ako. Kadtuan kong pilas nga nadagdagan sa nobya ko.
Kadtuan ako.
Ari na ako. Ba- Myra?
Myra, day. Ginbayaan mo gid ko.
Kanugod sa mga plano ko sa imo.
Sa imo kag sa aton mangin pamilya.
Bisan, bisan,
Bisan di ako gusto sa kamay mo, pero
gipakigbato ko ikaw.
kag ipakigbato man ako. Apang karon, ibayaan mo ko.
Puslan man niya wala ka na.
Malumpat man ako diri. Para makita na kita nga duwa.
Kung wala man kita nagdayon ay sa kalibutan niya ini, base
Palang sa pihak ka kalibutan, mangin kita. Wala ta ako dira, Myra. Wala ta ako dira, palangga ko. Wala ta ako dira. Hap, hap, hap!
Mayra? Day! Mayra!
Dad?
Dali, anay!
Nga, Daddy.
Sorry, anak.
Ha? Sa ano, Dad?
Patawara ako. Nagsala gid ako sa desisyon ko nga taguon ko ikaw sa nobyo mo. Kag ipagwa ko nga patay ka na. Gintudlo pa sa mga pulis kung diin ka nadagdag nga pilas. Kag wala kabalo si Nonoy nga ginsabot ko mga pulis nga ato. Hindi manugid sa kamatuoran.
Nga, Daddy.
Si Nonoy. Si Nonoy. Naglumpat sa pilas.
Dad! Nonoy, patawara ako. Patawara, patawara ako. Hindi ko ungod ang natabo. Hindi ko ungod. Patawad na. Patawad.
Mga kabyanan, napatay si Nonoy nga gintindugan niya ang iya paghigugma kay Mayra. Apang wala siya nakahibalo nga ato gali ang tanan isa ka plano lamang.
Sa aton tanan nga mga tagpalamati, kita mismo ang makahusgar kung ano gid bala katampad ang paghigugma ni Nonoy sa kay Myra. Kag ayhan makapamangkot kita sa aton kaugalingon kung matuod-tuod man bala ang paghigugma ni Myra para kay Nonoy. Diri nagtakop ang aton istorya sa adlaw nga ini nga aton gintiguluhan Ang Paghigugma Ko. Diri sa aton palatuntunan Isaysay kay Kuya HEl. Ginsulat sa inyo alagad, Kuya HEl Andan. Produksyon sang 106.9 ASFM Community Radio.